Hello guys! A day in my life as a Filipina na nakatira dito sa pinaka-happiest country in the world. Hulaan nyo anong country iyon. So ngayon, for today's ganap ay galing tayo sa doktor ng mga taler. Taler. Alam nyo ba yun? <laughs> Anong doktor yon? Sige nga, sasabihin ko na. Eh, doktor ng mga taler is gynecology. Gynecology, guys. So, galing tayo doon kasi magpa-check tayo sa ating taler. So, advisable na ang mga kababaihan na nasa edad na twenty up, pwede nang magpa-check ng taler para maiwasan yung mga cancer-cancer. Kasi pag maaga pang magpa-check, I mean kung maaga kayong magpa-check, so para maaga ding ma-detect kung may mga uh, nagsisimulang cancer, ganon. So luckily, simula nandito ako sa bansang happiest country in the world, three times na akong nakabisita ng doktor ng taler. Dito, may free ano sila dito, screening sa, screening yung kumbaga pap test ba. Screening kapag na, nasa edad ka ng twenty, twenty-five, or thirty. So, nabilong tayo dyan. So, may free dito yung municipality this year. So, luckily, okay din yung result. Tapos ngayon, kakasabi ko lang, galing tayo sa doktor ng taler. Kasi, yung ating ano, yung ating menstruation or yung ating ano ba, kabuuan, yung buwan na sakit ay hindi siya regular. Minsan may ano siya, every other month, minsan naman matagal. At laging sumasakit ang aking puson. Kung natatawag nating dysmenorrhea. So ngayon, luckily, again, <coughs> sabi ng doktor, oh, check niya yung ovaries ko at saka yung womb endometrium. Okay din daw. Pero siguro, sabi ko bakit masakit. Tapos, niresitahan ako ng progesterone para, ano din ito, maganda din ito. Parang kulang ako sa progesterone ah. So, hopefully, maging normal ang ating dugo. Kasi sabi ko, gusto ko nang magkaanak. Matanda na tayo. So, yun yung niresita, no? And luckily, okay daw lahat. Pinakita sa akin. Yung ultrasound ng aking taler. May ipinasok.
Una, yung chine-check yung aking ano, yung parang ganun, parang kutsara. Tapos, pangalawa, ginanyan niya, finger, finger. Ah, syempre, <clears throat> okay din daw, walang problema. Pangatlo, yun na yung ultrasound. Ultrasound na ano, yung check yung womb, in the, in the, ano yun? Endometrium, yung both ovaries ko okay daw, healthy. Tapos, pinakita niya sa akin kapag daw mag-pregnant ako, yun daw doon, magde-develop doon, pinapakita din niya. Maganda yun na doktor na yun. Recommended kasi yun na doktor. Sobrang bait na parang di ka mafe-feel. Sabi ko, sabi ko gusto namin magkaanak. So, sana mag-normal lang ating cycle sa ating menstruation, no? Uh, para mabuo na. May mabuo na kasi matanda na tayo. Gusto ko nang magkaanak. Oh, di ba? So, yan ang ating life update for today. Kasi, ayun guys, malamig din dito. Malamig. And, day off ko today. So, tomorrow work, work naman tayo. Work, work. Yung day off ko dito, minsan, usually, Wednesday talaga yung day off ko ngayon. Nag, pinalitan ko ng Tuesday. Tapos, Sunday na naman. And next na naman, Saturday and Sunday. So, at ngayon, nag-stop ako doon sa Ish, hindi Asian, Arabic, uh, Turkish shop. Naghanap ako ng chicken wings kasi masarap. Gusto kong kumain ng fried chicken. Kaso wala pa atang delivery, wala pa, empty pa. Tapos, ang binili ko na lang yung talong na ito, <clears throat> grilled na siya, masarap. At ito, mas nakakamura ka at hassle-free kasi nandito na siya. Diretso mo na ikain. Tapos, nag-stop din ako sa second hand. Dapat nasa bahay na ako ngayon. Nag-stop din ako sa second hand. Wala naman akong nakita doong mga damit-damit. Alam niyo naman, ano tayo. Ano tayo sa mga second hand. Thrifty store. And by the way, nakabili na pala ako ng ano, ng progesterone. Ano pala yun? Iti-take natin ng sampung araw lang pala yun. Sampung araw lang. So, up, ika fifteen days daw. Saka mo, kung darating na daw yung kabuwanan mo, yun daw. Hopefully, mag-normal siya, no? Pero sabi doon, yung side effect, migraine, headache, nasusuka. Pero yung kakilala ko, yung friend ko, sa si ganun din siya.
Kasi ganun din siya, no? <clears throat> Pina-progesterone din siya. Ang side effect naman niya is, tawid kaya tayo dito. Yung side effect naman niya, ah, sige, dito na muna tayo. Yung bag ko. Yung side effect niya is, natatai daw siya lagi. Parang L B M palagi. Tapos, na-stop niya. Siguro mga three months o two months na yung take niya. At ngayon, may baby na siya. Meron na siyang almost two years old na baby. Pero, buti na nga, akala ko nga, nagsuspect ako na may P C O S ako. Wala pala. Buti na lang. Kasi yung mga sign ko, na mga sign na sintomas ko ay parang P C O S. Parang P C O S siya. So, ang mahal magpataler, magpa-check ng taler dito pag sa private. Yung na-check ko na ano, nasa twenty thousand, i-convert mo. Kasi wala akong insurance. So, nagpa-private ako para madali. Kasi yung work namin naman, mayroon kaming health, ano tawag yun? Health, yung company namin mag-pay ba sa work. Ang cover lang noon, yung mga specialist, hindi cover. Mga special doctor, hindi cover. Yung mga sakit-sakit lang, may fever, ubo, yung mga ano, hindi na yun cover. So, either bayad mo by self or may insurance ka. So, ang mahal. Mahal talaga. Buti yung progesterone nasa ano lang, six hundred pesos. Magka-convert mo. Pero yung, kasi dito pag private, babayaran mo yung specialist, tapos yung visit fee, tapos yung i-ano sa system, lalagay nila yung res-, prescription. Ganun. Are, are, are. Bayad pa. Pero dito, may reimbursement naman. Yung binabayad namin sa health, aray. May siguro, hindi ko lang alam kung magkano. Basta, pinakita ko lang yung card ko. Yung dito, tawag sa Kela. Kela card. Yung sa Buy Health. May reimbursement. So, na, nakaltas-kaltas. Ay, malaki pa rin kasi private nga. So, yun lang ang update natin for today's video. Babush. Kaya, kayo, advisable talaga na kung pwede, every year or every two years, every five years, para makita na baka may namumuo ng cancer dyan. Kasi hindi natin mahirap ma, ma, ang tawag niyan? Alam. Kaya daw advisable. So, nandito tayo. Autumn na pala dito. Tingnan yung mga dahon naglaglagan. Dito tayo. Bye-bye!